Okay na. So good day mga boss. Uh, project natin ngayon, gagawa natin ng actual mga boss, yung simpleng method mga boss ng ano, ng back to stock ng ating Biled projector. So ito yung pinakasimple mga boss. Kailangan natin syempre yung switch, tapos yung represent ng ating R G B, tsaka ng ating stock mga boss. So ito yung ating wire. Dito kailangan din natin ng ano, ng relay. Tapos yung ginamit natin dito, mini relay na uh, ten amps. So, ah, twenty amps mga boss, twenty amps to. Kaya mas malakas yung uh, kaya niyang ano, uh, i-handle na kuryente mga boss. Okay, so ito yung ano, mga wiring. Bali five pin yan. Tapos dito mga boss, kung makikita natin dito may mga wire na tayo dito nakalabas. So etong ano na to, etong sky blue na to ay yung ating negative. Tapos etong black R G B, tapos back to stock etong white. Tapos ang gagawin natin mga boss, yung ating blue ng ating switch. So itong switch natin. So yan. Uh, fix muna natin mga boss. Gumagalaw siya. <clears throat> So yan, dito sa switch mga boss ng ating supply, yung kulay ng supply natin mga boss is yung kulay brown. So yan. So ibig sabihin niyan mga boss, yung supply nandito lang sa tuldok na to. Pag once na nag-angat tayo, yan na yung stock. Pero uh, babaguhin natin yan. Kasi ito ano to eh, park light. So mangyayari dyan, gagawin natin R G B. Ito naman, yung pinaka wire niyan mga boss is yung itong ating kulay light blue. Itong light blue na to, ito yung relay natin. Yung light blue mga boss, ay ilalagay naman natin siya dito sa ano. Ilalagay natin dito sa eighty-five. So itong kulay uh, black. Balatan lang natin itong black natin. So lagay natin siya sa black. Ito mga boss, huwag niyong pansin yung pagkaka ano natin sa wiring ha, kasi ano lang to, tutorial lang to mga boss. Tapos syempre kailangan nakatape yan. Sunod naman, yung ating uh, R G B mga boss is etong black na to. Yan naman, ilalagay naman natin sa eighty-seven A. Yung kulay green naman yan. So sa kulay green siya.
Sa eighty-seven A yan mga boss. Yan yung ating uh, R G B. So yung black na yan, R G B yan. eighty-seven A yung ating R G B. Pinakasimpleng ano to mga boss ha, setup. Tapos yung ating stock, ilalagay naman natin siya sa eighty-seven, uh, number eighty-seven. So connect naman natin siya sa number eighty-seven. So yan. So ulitin lang natin mga boss, yung ating park light o yung kulay blue ng ating Viction switch ay nakalagay yan sa uh, number eighty-five. Tapos yung ating R G B mga boss, nakalagay naman siya sa number eighty-seven A. Tapos yung ating stock mga boss ay ilalagay naman natin siya sa number eighty-seven. So yan. Tapos itong negative na ito mga boss, pagsamahin na lang natin sa negative ng relay. Yan, lapit lang natin. So pagsamahin na natin yung negative ng relay. Magkakasama na yung mga negative niyan mga boss. So yan. Tapos, ito namang ating uh, number thirty ng ating relay. So makikita natin thirty na lang yung wala dyan. Nakakonect naman yan sa uh, accessories wire mga boss, o yung pinaka-supply din ng ating Viction switch. So connect natin yan sa Viction switch na supply. So yan. So ito, accessories, nakakonect to sa accessories mga boss para pag once na nag-open tayo ng motor natin, malalagyan niya ng supply. So yan, okay na mga boss. Ito yung connection niya sa back to stock. Yung pinakasimpleng uh, setup ng ating back to stock mga, mga boss. Pag once na nakatuldok yan, o yung supply pa lang, pag once na nag-on ka ng motor, masusuplayan na to. Yung tuldok na yan, yung kuryente, pupunta na dito sa thirty. So yan. Tapos yung ating park light naman mga boss. So yan, park light, yung blue, nakakonect naman yan sa eighty-five. Para masuplayan niya o matrigger niya naman yung ating relay. Tapos eighty-six negative, eighty-seven, uh, eighty-seven sa stock at eighty-seven A naman sa R G B. So ngayon, lagyan na natin sila ng connection. At uh, ito, twelve volts mga boss na supply. Negative, nilagyan natin ng negative connection. Tapos yung ating uh, positive o yung thirty ng relay mga boss at park light ng ating Viction switch ay lalagyan naman natin ng uh, positive connection mga boss. So nakatuldok na yan.
So yan. Pag once na nag-on tayo ng motor mga boss, ayusin lang natin to. Pag once na nag-on tayo o nagsusi tayo ng motor, so yan, nakatuldok yan. Pag nag-on tayo ng motor, iilaw ngayon yung ating uh, R G B. So yan, represent ng R G B yan mga boss. So yan. Uh, hindi na natin binuo kasi ano lang naman to mga boss. Nakapokus lang naman tayo sa Viction switch tsaka dun sa setup ng relay. Yan, ganyan siya uh, gumagana mga boss. Ulitin natin. Halimbawa, nakapatay yung ating motor at nakasupply lang yan. Pag nag-on tayo o nagsusi tayo ng motor natin, masusupply na yan ng accessories wire. So, iilaw na siya mga boss. Yan, bali iilaw na siya. Naka-R G B siya. Pag once na nag-park light tayo, magsi-switch naman siya sa uh, stock. Yung represent ng ilaw natin ng stock mga boss, kulay ano siya, violet. Kasi bakit ginawa natin sa park light yung ating stock mga boss? Pag once kasi na uh, nag-on tayo dito sa taas o supply ng ating headlight, kailangan yung kasabay na ilaw niya is yung stock na white. Kaya yung ating R G B mga boss, nakasupply lang siya dito. So yan. Kailangan pag open ng motor, yung R G B yung nakailaw. Hindi pwede na yung R G B nandito sa park light. Kasi pag pinark light natin yan, kailangan ang nakailaw yung stock at kasabay niya yung uh, projector light natin o yung Biled projector natin mga boss. Pag in-up mo kasi yan, iilaw na yung ating uh, projector light. So hindi naman pwede na nakailaw yung R G B at yung projector light. Pag once na pumunta ka o dumaan ka dun sa National Highway, bawal na bawal yan at magmumulta ka dyan boss ng five thousand. Kaya ang kailangan na uh, kasabay ng ating projector light is yung ating stock na ilaw. So yan, yan yung pinakasimple mga boss na ano na setup ng uh, back to stock ng Biled projector light mga boss. So ganyan lang siya. So sa sunod na video mga boss, isama naman natin yung ano, projector light. Tapos buuin na natin yung pinakailaw nito, pati signal light, lahat mga boss, idamay na natin lahat para mas maintindihan yung mga boss. Okay, mabilis ang video lang mga boss patungkol dito sa uh, function ng ating R G B to back to stock mga boss, kasi may mga nagre-request na manonood ng ating channel, okay? So yan mga boss, sana'y nagustuhan nyo ang ating video ngayon. Salamat, God bless.